Yes po, uh, muli po isang magandang araw po sa ating lahat. COINERS RING, muli po nagbabalik. Opo, tama po at totoo po yung nakita po ninyo dito po sa ating thumbnail na meron nga po na legit na nineteen seventy-two one peso Jose Rizal na nagkakahalaga po ng milyones. So ihanda na po ang inyong mga barya at sasabihin ko po sa inyo uh, kung ano po ang itsura nito, anong klase ito. Uh, baka po may hawak kayo nito at uh, hindi po ninyo alam. Pero bago po yan, ay nais kong linawin lamang na ang uh, mga pinipicture po o sinasabing uh, milyones ang halaga na one peso nineteen seventy-two ni Tokmol ay wala pong katotohanan yan. Maging si Bertuso po, tuso po yan. Wala pong katotohanan yung mga sinasabi nila na mga common coins po na napakamahal. So kung nakahanda na po ang inyong mga one peso nineteen seventy-two para malaman ninyo yung legit na may uh, one million o milyones ang halaga after po ng ating pagpapakilala. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kung nagustuhan po ninyo ang aking mga content, kayo po ay malugod kong inaanyayahan na mag-subscribe at marami po kayong matututunan. So siguro po ay uh, sabik na po kayo na malaman kung ano po yung one peso na sinasabi ko po na milyones po ang halaga. Yes po, ito po ay nineteen seventy-two one peso Jose Rizal. Uh, iisa pa lamang po yung legit o napatunayan po na isang one peso uh, Jose Rizal nineteen seventy-two ay naibenta po uh, sa auction sa Heritage uh, Auction House. Uh, hindi ko na lang matandaan kung anong year po ito. Uh, umabot po ito ng one hundred forty thousand dollars. So kung, kung i-convert natin sa peso natin, ay baka umabot po ito ng seven million pesos. At ito po, kung hawak po ninyo yung inyong mga barya, uh, ang baryang ito po ay uh, wrong planchet o tinatawag po na mule coin. Dahil ang piso po nito na ito na nineteen seventy-two one peso Jose Rizal ay naimprenta po. Yes po, naimprenta sa silver planchet. Uh, hindi lamang po ako nakakatiyak kung ito po ba ay uh, planchet ng Morgan Dollar o ng uh, half dollar Kennedy. At para malaman po ninyo kung kayo po ay may hawak ng ganitong uri ng barya, timbangin po ninyo. Yes po, kailangan po ninyo ng panimbang. Dahil ang piso po natin ay uh, tumitimbang po ng fourteen point six grams. Samantalang itong mule coin po na milyones ang halaga na totoong uh, error. Hindi po kagaya ng sinasabi ni, ni Tokmol. <laughs> Ah, yes po, error po ito, mule coin, at gawa po sa silver ang planchet nito. Kagaya po ng uh, uh, nabanggit ko na kanina, baka ito nga po, uh, kasi nai-content ko na po ito two years ago, pero parang nagkamali ako sa presyo doon sa content ko kasi nung nireview ko, uh, parang uh, one hundred, uh, one hundred forty dollars lang. So hindi po, one hundred forty thousand dollars po na naibenta po sa auction sa Amerika. At ito po ay graded, hindi po ito raw coins. Ano po? Uh, graded po ito. At uh, siyempre kapag graded po ay talagang ayan po yung mga pinapa-auction. Hindi po yung subasta. Uh, basta-basta na lang na sinasabi ni Virtuoso. Uulitin po uh, lamang natin, ano po, ang timbang po ng ating mga barya. one peso nineteen seventy-two at nineteen seventy-four ay fourteen point six grams po. Mga common po yan. At ang sinasabi ko po na legit na one peso nineteen seventy-two na milyones po ang halaga, ito po ay tumitimbang lamang po ng eleven point three grams. So timbangin na po ang inyong mga barya at kung, kung, kung yan po ay uh, tumitimbang lamang uh, ng eleven point three grams, ito naman ang susunod po na ninyong gagawin. Uh, ipasuri po sa mga alahero kung yan po ay silver. At kapag yan po ay napatunayan na silver, jackpot ka dahil napakataas po ng halaga niyan. Uh, ito ay uh, para naman sa ating mga nagsusulputan ng mga fake coin vlogger. Malapit na yung karma nyo. Hindi na kayo naaawa sa mga nanonood sa inyo. Lalo na itong si Tokmol. Bibilin daw one million. <laughs> Ah, mga kakoiners, uh, sana po ay uh, suportahan natin. Suportahan po ninyo yung mga legit coin vloggers po. Napakarami po ng mga yan. At kung kayo po ay makapanood uh, ng mga coin uh, vlogger na napakasimple at napaka-common na barya po na sinasabing ito po ay may napakataas na halaga na kanilang hinahanap o binibili, o kung hindi man po nila sinasabi na ito ay kanilang binibili, uh, uh, pero sinasabi po nila na yan ay uh, in demand, in circulation, <laughs> kagaya nung isa, malapit ka na. In demand daw, in circulation, mga common coins po na per kilo lamang kung bibilhin.
Huwag po kayong maniniwala, mag-unfollow na po kayo sa kanila kung kayo po ay uh, naniniwala sa amin. Mag-unfollow at mag-unsubscribe dahil makakaganti po kayo sa kanila kapag ginawa natin yan. At kung tayo naman po ay uh, magkokomento sa mga yan, nakakatulong pa tayo sa kanila. Lalong lalawak ang reach nila, uh, bad or good man ang ating komento. So sa lahat po ng legit na coin vlogger, uh, mabuhay po tayong lahat at maraming maraming salamat po uh, sa mga matatapang na coin vlogger po na tumutuligsa at naghahayag ng mga kalokohan po ng mga coin vlogger, kagaya ni Alan Bartolome, ni Bert, uh, Bertusio o Bertuso, lalo-lalo na itong si si Tokmol. Uh, malapit na kayong, malapit na niyo yung mapanood. Kayo mismo yung nagsasalita at uh, sa bibig ninyo, malalaman ng tao na kayo ay <laughs> mga manloloko. Maraming salamat po, COINERS Ring. At uh, heto pa po mga ka-coiners, yung mga kaawa-awang barya uh, na ginagamit po ng mga tiwali, mga taong uh, lapastangan. Pinaaasa yung mga tao sa wala namang katotohanan para po sila ay panoorin, para sila po ay kumita. Uh, kahit po ano ang gawin natin sa mga yan, eh dahil uh, maitim na ang budhi po ng mga yan, ay patuloy pa rin po yan sa paggawa ng mga uh, mapanlinlang na content. At gamit nga po yung mga baryang pinapakita ko po sa inyo. Uh, napakarami po yung nagsalputan ngayon, lalong-lalo na po sa, uh, sa F B, mga ka-coiners. Kaya, kaya, kaya yung pinaki, uh, pakiusap ko po na kapag kayo po ay may napanood at talagang uh, sa akala ninyo ay nanloloko, uh, i-report po agad ang kanyang channel. Kung kayo po ay nakapollow, mag-unfollow na. At kung yan naman po ay sa uh, YouTube, uh, pwede rin po silang i-report at mag-unsubscribe. Muli po ang mga perang akin pong ipinapakita, mga old coins po. Malibag po kung yan po ay meron pong error coin o error, major error, ay ganyan lamang po yan magkakaroon ng mataas na presyo. Wala pong libo-libong pisong halaga ang mga yan sa kasalukuyan. At kung kayo po ay mayroong mga ganyan, ang akin pong uh, maipapayo ay itago po, ilagay sa tamang lalagyan at uh, ipamana po sa ating susunod po na henerasyon. At maaari po, siguro, after uh, one thousand years, <laughs> eh baka nga po umabot yan ng libo-libong piso o milyong piso. Pero sa kasalukuyan po, kagaya ng sinasabi ni Tokmol, ni Bertusio o Bertuso, Wala pong katotohanan. Napaka-common po yan. Ah, hindi po totoo yung sinasabi ah, ni Bertuso na rare daw po yan. <laughs> Kukunti na lamang daw po ang may hawak niyan sa Pilipinas. Kaya daw napakamahal at sinusubasta. Ang hindi lang po natin alam kung saang planeta sinusubasta ang mga yan. So, uh, muli po, uh, ako ay nag-aanyaya sa inyo ano po, na kung nagustuhan po ninyo ang aking channel na tumutukoy po sa tunay na presyo ng mga barya, uh, tumatalakay uh, sa, uh, sa tunay na mga baryang binibili at hindi. At ganoon din po, tayo po ay nagko-content din ng mga tiwali at mapanlinlang mga manlulokong vloggers. Makikilala niyo po dito sa channel na ito. Muli po, maraming maraming salamat po.